Ang kanilang ginagawa. Manatili pong magsitayo po ang lahat. Pakinggan po natin ang mga huling wika ng ating Panginoon. Ang pagninilay sa unang wika ay pangunguluhan ni Reverendo Padre Dave Bau. pagbasa mula sa ebanghelyo ayon kay san lucas papuri sa iyo panginoon nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo ipinako nila sa krus si jesus ipinako rin ang dalawang salarin isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa sinabi ni jesus ama patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At nagsapalaran sila upang malaman kung alin sa kanyang kasuotan ang mapupunta sa isa't isa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyupo po ang lahat. Magandang hapon sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Ngayon po ay pagninilay-nilayan natin ang unang wika ng ating pong Jesus sa mga huling oras at sandali ng kanyang buhay sa mundong ito habang siya po ay nakapako sa krus. Ang unang wika po ng ating Panginoon, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Mga kapatid, tingnan muna natin kung ano po ba ang tunay na kahulugan ng panalangin ito ng Diyos. Ayon po sa mga komentaryo, ito po ay pagpapatupad sa hula ng Propeta Isaías, chapter 33, verse 12, na sinabi po ng Propeta Isaías pinagpanalangin, pinagpanalanginan niya ang mga lumalabag. Christ became an intercessor in behalf of the sinners. Ang Diyos na walang sala ay nananalangin para sa ating lahat na lumabag sa kanyang pagmamahal. So in short, ang prayer po ng Diyos ay para po sa ating lahat, tayo pong mga nagkasala. Pero sabi po meron pong argumento para kanino po ba ang panalangin ito. May ilan po na nagsabi na para po sa mga sundalong nagpako sa krus o nagpako sa kanya sa krus. Dahil hindi nila alam kung ano ang ginagawa nila sapagkat napag-utusan lamang sila. So meron pong isang argumento na isang kontensyon na ang prayer dapo ng Diyos ay para po sa mga sundalong nagpako sa kanya sa cross. Because out of obligation and because of their duty. Hindi nila alam kung ano po ang kanilang ginagawa dahil hindi naman po nila alam na ang Diyos na ang taong ito na ipinako nila sa cross ay ang Diyos at walang sala bahagi lamang ng kanilang trabaho. Hindi nila alam na si Yesus ay Diyos. Ika nga sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Kurento, wala ni isa man sa mga namumuno sa ng ito ang nakaalam patungkol dito. Kung nalaman lang nila ito, hindi na nila sana ipinako sa krus ang Panginoon. And this is the words of Saint Paul. If only they knew they will only if they had known that Jesus is our Lord, sana po ay hindi na nila ipinako sa cross. Ito po yung first contention or first argument that the prayer of Jesus, Father forgive them, is addressed to the soldiers who crucified him. Second argument may ilan naman pong nagsabi na para ito sa mga Hudyo. Dahil kahit, kahit alam nila na si Yesus ay inusente, ngunit ipinako pa rin nila si Yesus sa cross. Because of envy, because of power, because of personal interest, kahit po klaro ang ebidensya na walang kasalanan ng Diyos at inusente ang Diyos, ang mga Jewish leaders po ay siyang pong nagbigay ng paintulot na ipako ang Diyos sa cross. The first argument is the prayer is addressed to the soldiers. Then the second argument, that the prayer of Jesus is addressed to the Jewish leaders. But my dear friends, we have to remember what is the main problem in the prayer of Jesus Christ. Ang problema dito ay hindi po kanino niya tinawag ang kanyang mga panalangin. The problem is not to whom he addressed his prayers, kundi ang kapatawaran at pagkakasundo ng dulot ng kanyang kamatayan. So let us stop argument or arguing kung kanino po ba in-address ng Diyos ang kanyang panalangin. Because the message of the prayer of Jesus is reconciliation, His mercy, His love, and His forgiveness na po sa Kanyang pagpapako sa cross at sa Kanyang muling pagabuhay. Si Kristo ay umiwa sa paghihiganti, kundi sa halip ay nanalangin sa Kanyang Ama para sa kaligtasan ng mga kasalanan. So instead na maghiganti, ang una pong ginawa ng Diyos is to pray for those who persecute Him. Hanggang sa dulo o hanggang sa uling oras ni Jesus, ang pagmamahal niya ay hindi nagbago. Kahit man po, ganito ang ginawa ng mga hudyo at ng mga sundalo, ang puso ng Diyos at pagmamahal ng Diyos ay hindi po nagbabago. Humingi si Jesus ng kapatawaran on our behalf, especially na po sa ating mga kasalanan, in order that all of us will taste the salvation that brought about by the crucif crucifixion and death of our Lord Jesus Christ. My dear friends, ito po siguro ang maganda nating pagninilay-nilayan. Isang magandang paalala sa ating lahat. Una, nang na susi ng pagkakasundo ay panalangin. I would like to center my reflection because this year 2024 is a year of prayer. Gusto ko pong bigyan ng diin ang kaimportante o ripontansya ng salitang dasal o panalangin or prayer. And this is our first reflection, that the key towards reconciliation is prayer. Alam natin na hindi po sila nag-sorry sa Diyos. Alam natin that during the crucifixion of Christ, wala lang man pong pagsisisi mula sa mga taong ito. Ngunit ang panalangin ng Diyos ay siyang nagpatawad sa kanilang mga kasalanan. Kung nais nating magpatawad, then we have also to double our prayer. Katulad po ng Diyos, nang dahil sa Kanyang panalangin ay naganap po ang pagkikipagkasundo ng Diyos at ng tao. And God is inviting us sisters and brothers, if we want to forgive, please double our time to prayer. Kaya't minsan hindi tayo marunong magpatawad dahil marahil mali ang laman ng ating dasal o baka po kulang na tayo sa pagdadasal. Padre, mahirap pong magpatawad. Hindi naman po mahirap ang magpatawad. Baka siguro mali ang iyong dasal o siguro hindi ka na po nagdadasal. Because the moment we pray, it, that is also the time that we open up our hearts. Kahit po nasasaktan, kahit po gusto nating humaghiganti, but the moment we pray, this is the time that we open up our hearts. O baka siguro hindi tayo marunong humingi ng patawad dahil po hindi na rin po tayo nagdadasal. Kaya po napapansin natin kung sino pa po yung mga nagkakasala, sila pa po yung lumalayo sa Diyos. And this is a number one, a good invitation to all of us. Ang ating ugnayan, because prayer is relationship with God, ang ating ugnayan sa Diyos ay magdadala sa atin patungo sa pagpapatawad. Our relationship with God, our prayer, will bring us to reconciliation. Kaya po unang minsay sa ating lahat, if we want to forgive, then pray. Pag gusto nating magpatawad, magdasal. Pag gusto nating humingi ng patawad, we have also to double our time in prayer because this is the first invitation of Christ that the key to reconciliation is prayer. Second message to all of us: Praying for someone whom we have heard and who has heard us is already an act of reconciliation. Hindi lang po natin napapansin na yung ating pagdadasal sa mga taong nakasakit o ating nasaktan. This is already an act of reconciliation. Kasi pag sinabi nating reconciliation, Padre, dapat merong kamayan or handshake. Dapat merong hug. Dapat merong pag-uusap. But the other term of reconciliation is when we pray for someone, lalo na po sa ating nasaktan at sa mga taong sinaktan tayo. Kaya po silently we need and we learn to forgive by silently pray for our by our persecutors and above all we have also to learn silently praying for those whom we have hurt ang pagdarasal para sa taong sumakit sa atin ay isang karanasan ng kapayapaan at paghilom ng ating kaluluwa sa halip na siraan ipagdasal sa halip na gumanti, magdasal. Sa na magiging marites, magiging Kristo tayo sa bawat isa. Kaya my dear friends, ang unang wika sa atin ng Diyos, Father, forgive them for they do not know what they are doing. And God is inviting us that prayer is the key towards reconciliation and praying for others for someone who hurt us and whom we have hurt is already an act of forgiveness and reconciliation my dear friends we have to embrace prayer if we want to forgive amen panalangin pangkalahatan magsitayo ang lahat O kabanal-banalang mananakop, narito kaming mga anak mo na nagmamakaawa sa iyong mahal na harapan upang humingi ng iyong tulong at awa. Inaamin namin ng buong kababaang loob na kami ay nakasala ng paulit-ulit laban sa iyo. Kami ay nararapat mong parusahan sa impyerno. Malimit ka naming ipako sa krus sa pamamagitan ng mga anang aming mga sala. Mga kapatid, si Yesus ay nananalangin para sa kanyang mga kaaway. Manalangin tayo hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para na rin sa iba. Mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. O mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang tayo ay makagawa ng mabuti, hindi lamang sa mga mababait sa atin, kundi doon na rin sa mga nagkasala sa atin. Manalangin tayo sa Panginoon. O mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang tayo na hanggang ngayon ay may mga kaaway na hindi pa rin napapatawad sa ating mga puso, ay magkaroon ng lakas na patawarin sila tulad ng pagpapatawad na ipinakita sa atin ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. O mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang sakramento ng pagbabalik loob, ang sakramento na nagdadala sa atin ng kapatawaran mula sa Diyos Ama, ay magkaroon ng mas matinding bahagi sa buhay ng mga sumasampalataya. palataya. Manalangin tayo sa Panginoon, O mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang lahat ng mga bansa na nag-aalitan ay makiisa at magkaintindihan, upang ang buong mundo ay mabuhay sa tunay na kapayapaan. Manalangin tayo sa Panginoon, O mahabaging Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin magsiluhod po ang lahat. Panalangin, O kabanal-banalang mananakop, narito kaming mga anak mo na nagmamakaawas sa iyong mahal na harapan upang humingi ng iyong tulong at awa. Inaamin namin ng buong kababaang loob na kami ay nagkasala ng paulit-ulit laban sa iyo kami ay nararapat mong parusahan sa impyerno. Malimit ka naming ipako sa krus sa pamamagitan ng aming mga sala. O Jesus, pakundangan sa iyong unang wika sa krus, igawad mo sa amin ang iyong kapatawaran. Ikaw na unang nagpatawad sa iyong mga kaaway. Turuan mo ang aming marurupok na puso na magpatawad sa lahat ng aming mga kaaway. Alang-alang sa iyong unang wika sa krus, pinatatawad namin ang sa amin ay nagpaparatang na hindi totoo, ang lahat ng gumagawa sa amin ng masama, ang lahat na naiinggit sa pagawa namin ng mabuti. Sa wakas, bigyan mo kami ng lakas at yaga upang makapaglingkod kami sa mga kaaway namin sa pamamagitan ng aming panalangin, kawanggawa at kababaang loob. Amen. Magsiyo po po ang lahat.